Nagbunyi ang maraming mga Israelita nang sumabog ang balita na ang pinuno ng Hamas na si Yahya Sinwar ay pumanaw na dahil sa matinding airstrike na isinagawa ng Israel sa Gaza. Hindi lang mga Israelita, kundi pati na ang mga tao sa buong mundo na sumusuporta sa Israel, itinuturing ito na isang victory para sa Israel. Hindi rin maikakaila na meron ding mga tao ang nalungkot sa balitang ito. Ito yung mga tao na sumusuporta sa Hamas. And of course, higit sa lahat, ang mga miyembro ng Hamas. Naging headlines ito sa iba't ibang news outlet sa buong mundo. Pero ang pamunuan ng Hamas hindi pa nagsasalita tungkol dito. Totoo ba na wala na si Yahya Sinwar? Yan ang ating pag-uusapan dito sa videong ito. Nag-congratulate na ang pinuno ng Estados Unidos na si Joe Biden kay Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ito nga ay dahil sa balita na napaslang na itong si Yahya Sinwar. Ayon nga kay Benjamin Netanyahu, ang pagkamatay ni Yahya Sinwar is the beginning of the day after Hamas. Umabot na ang balitang ito sa mga news outlet sa mga kanluraning bansa, maging sa Asia, lalong-lalo na sa Pilipinas. Halos lahat ng mga news outlet sa West ay kumpirmado na na si Yahya Sinwar ay namatay na nga. Pero meron pa ring mga pangilan-ngilan na meron pang question mark sa kanilang mga headlines. Maaaring baka sabihin ng iba na overwhelm lang ang mga tao at nadala sa balita dahil sa sobrang tuwa na napaslang na ang leader ng terrorist group na si Yahya Sinwar. Pero ano naman ang sinasabi ng mga sites na pinagkakatiwalaan ng maraming Muslim o mga Arabo dito sa Middle East? Ayon sa report ng The Hindustan Times ay ito. Kung gaano kaingay ang sumabog na balita na namatay na nga itong si Yahya Sinwar, gano'n naman katahimik ang pamunuan ng Hamas tungkol sa balitang ito. Hindi pa nila kinumpirma na wala na nga ang kanilang leader.
Pero kinumpirma ito mismo ng The Times of Israel at katunayan, nagbunyi pa nga ang maraming mga Israelita. Tila deja vu naman ang nangyayari ngayon tungkol sa balitang ito dahil ganito rin ang nangyari noon nang maibalita na ang pinuno ng Hezbollah ng Lebanon ay pumanaw na nga na si Hassan Nasrallah. Nauna nang naibalita ng I D F na ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay napaslang na dahil sa mabibigat na airstrike na kanilang isinagawa sa Beirut. Mabilis na kumalat ang balitang ito. Pero ang pamunuan ng Hezbollah tahimik hanggang sa dumaan ang ilang araw at doon pa nag-anunsyo ang pamunuan ng Hezbollah na wala na nga itong si Hassan Nasrallah. Ngayon, sa balitang ito na pumanaw na nga si Yahya Sinwar, hindi pa nagsasalita ang pamunuan ng Hamas. Ayon naman sa ulat ng Al Jazeera, kinukumpirma pa raw ng Israel kung totoo nga bang patay na itong si Yahya Sinwar. Maging ang kampo ng Hamas ay wala raw komento rito. Pero ilang oras lamang ang nakalipas matapos na ma-upload ang videong ito, kinumpirma mismo ni Benjamin Netanyahu na patay na nga itong si Yahya Sinwar. Sinabi niya na this is the beginning of the day after Hamas. Pero nagbabala si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, kahit na wala na si Yahya Sinwar, hindi raw ito nangangahulugan na tapos na ang giyera sa Gaza. Mangyayari lamang daw ito kung ang Hamas ay susuko na sa I D F at pakawalan lahat ng mga hostages na hawak ng Hamas. Ayon sa ulat, matindi raw ang strike na isinagawa ng Israel sa Gaza. Ito raw ang nagsanhi sa pagkamatay ni Yahya Sinwar. Nakita raw ang katawan ni Yahya Sinwar sa pamamagitan ng drones ng Israel. Ayon sa ulat, meron daw mga sibilyan na nadamay sa naturang airstrike. Marami ngayon ang mga nagtatanong, ano kaya ang nararamdaman ng mga miyembro ng Hamas na ang kanilang mga leaders ay paunti-unti nang nauubos? Tulad na lang ng isa sa kanilang mataas na pinuno na si Ismail Haniyeh at ito naman ngayon si Yahya Sinwar at marami pang mga operatives nito ang wala na. Ganon din sa Hezbollah, ang mga operatives nito, mga senior commanders at lalo na si Hassan Nasrallah ay pumanaw na. Isusunod na raw ba ng Israel ang Houthis ng Yemen? And of course, hindi rin mawawala sa usapin, ano kaya ang nararamdaman ngayon ng bansang sumusuporta sa mga militanteng grupong ito? Ito ay ang Iran. Merong mga nag-uulat at nagsasabi na tila kampi sa mga lider ng mga militanteng grupong ito. Ayon sa kanila, hindi raw totoo na patay na ang mga leaders ng mga militanteng grupong ito. Kung baga, pinalalabas nila na patay na ang mga leaders nito. Ito raw ay matinding paraan upang makaiwas sa pag-atake ng Israel. Pero imposible itong mangyari dahil may mga ebidensya ang Israel na ipinapalabas na talagang wala na nga ang mga leaders na ito. At ayon nga mismo sa video ni Benjamin Netanyahu, kinumpirma nito na wala na nga itong si Yahya Sinwar. Ayon sa kanya, ito na raw ang opportunity ng mga taga-Gaza.
Finally, break free from Hamas. Nangako si Benjamin Netanyahu na ang Hamas ay hindi na raw muling mangungulo sa Gaza. Nagbigay pa ng mensahe si Benjamin Netanyahu sa mga natitira pang mga miyembro ng Hamas. Ayon sa kanya, ang inyong mga lider ay nagsitakasan na at silang lahat ay aming hahantingin. Ito ang sinabi ni Benjamin Netanyahu. Pinariringgan din ni Benjamin Netanyahu ang kanyang mga kritiko maging sa loob ng Israel at sa labas ng bansa. Ayon sa kanya, ang pagkamatay ni Yahya Sinwar ang patunay kung bakit hanggang ngayon ay hindi nila inihihinto ang kanilang pag-atake at pagpasok sa Rafah. Dahil talagang pinanghahawakan ni Benjamin Netanyahu na ang Rafah, ito ang kahuli-hulihang strongholds ng Hamas at lalong-lalo na dito raw nagtatago itong si Sinwar. At ngayon, natuldukan raw ito. Marami rin ang mga nagsasabi na nabigyan ng hustisya ang maraming mga namatay sa kamay ni Yahya Sinwar. Lalong-lalo na ang mahigit isang libong Israelita na napaslang ng Hamas noong October seven, twenty twenty-three. Inihalintulad naman ni Barack Obama ang pagkamatay ni Yahya Sinwar sa pagkamatay ni Osama bin Laden. Noong marami ring mga Amerikano ang nasawi at nang mapaslang na itong si Osama bin Laden, ayon kay Obama, justice has been done. Ang grupong Hamas ay matagal nang markado ng United States of America bilang terrorist group at si Yahya Sinwar ay matagal nang pinaghahanap ng Amerika at ng gobyerno ng Israel. Nakulong pa nga itong si Yahya Sinwar sa Israel pero nakalabas at muntik pa nga itong mamatay dahil itong si Yahya Sinwar habang nasa Israel ay nagkaroon ng brain cancer pero pinagaling ito ng mga Israelitang doktor. Ayon kay Benjamin Netanyahu, ang pagkamatay ni Yahya Sinwar is very important moment in the war. Naniniwala ba kayo mga kaibigan na ang pagkamatay ni Yahya Sinwar ay isang napaka-importanteng pangyayari sa gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas? Marahil in the future ay merong pagbabago sa Gaza. Maaaring huminto ang Hamas or maaari ding magpatuloy ito at palitan lamang ang kanilang leader na si Yahya Sinwar. Pero ito ang sinabi ni Benjamin Netanyahu upang matapos na ang gera sa Gaza, palabasin o pakawalan lahat ng mga hostages na hawak ng Hamas at matatapos na ang gerang ito. At upang makauwi na ang mga taong ito sa kanilang mga mahal sa buhay. Ano ang inyong masasabi tungkol sa videong ito mga kaibigan? Naniniwala ba kayo na patay na si Yahya Sinwar? At naniniwala rin ba kayo na sa pagkamatay ni Yahya Sinwar, magbibigay ito ng isang napakalaking pagbabago sa Gaza? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor mga kaibigan.
Pasubscribe naman ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. Sa ating mga O F W dyan sa Israel, sa Lebanon, Saudi Arabia, Iran, kayo po ang aming mga hero dito sa Pilipinas. Hangad po namin ang inyong kaligtasan. Mag-ingat po kayo. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.